Kapal mo para dumikit kay Paulo. Nagalit si Miss Angge at tila gustong supalpalin si Julia Barreto. Kalat na kalat kasi na magkasama si Paulo at Julia sa airport. Ganyan nga Angge, ipagtanggol ang kaibigan. Sumusobra na iyan si Julia. Masyadong panay gawa ng ikakasira ng KimPau. Pati tuloy mga fans ay naaalarma sa mga pinagagawa niya. Yung pagpunta sa Cebu, panggugulo sa mga event ng KimPau. Dapat talaga dyan kausapin na rin ng management. Hindi na marunong mahiya. Ayon nga sa mga komento, sobrang sikat kasi ni Kim Chiu at maraming projects ang ibinibigay sa kanya. Mahal na mahal din ng management, kaya ayan, kinaiinggitan siya ng maraming bashers at ibang artista. Isa na roon si Julia. Buti na lang hindi pumapatol itong si Kimi sa mga pinagagawa. Pero sana kahit ganun, huwag naman samantalahin kabaitan niya. Humanap na lang ng ibang lalaki. Hindi yung kaligayahan nito kay Paulo ang aagawin niya. Ayon pa sa isang komento, sige Miss Angge, turuan mo yan ng leksyon para hindi nagyayabang. Wala kasing naninita sa kanya. Kaya siging paggawa ng paninira. Sana man lang huwag kalabanin ng KimPau. Insecure ng sobra, Julia, paawat ka. Please protect KimPau sa mga ganitong sitwasyon. Ilan nga iyan sa mga komento. Anong sa inyo rito? Maging kayo ba ay naaalarma din sa mga paulit-ulit na ginagawa nito ni Julia Barreto?